Magandang araw sa lahat. Ako po si Jana Azra B. Sa Arenas.
At ako naman po si Earl James Vidalion.
Po si Ebon Hilary S. Tagaan.
At ako naman po si Adriel M. Dibuma.
Ako naman po si April Rose A. Kenta.
Ako naman po si Erich Cecil O. Tari.
At ang aralin po natin ngayon sa araw na ito ay Nasyonalismo sa Silangan at Timog-Silangang Asya.
Nasyonalismo sa Silangan Asya. Nasyonalismo sa China. Sumailalim ang China sa dalawang rebelyon bunga ng imperialismong kanluranin. Ito ang mga Rebelyong Taiping or Taiping Rebellion. Naghimasik ang mga kasapi ng Rebelyong Taiping noong dekada eighteen fifty laban sa mga Manchu na hinangad nitong pabagsakin. Hangad ng Rebelyong Taiping ang pagbabago sa lipunan. Kabilang dito ang pagkakapantay-pantay ng karapatan para sa kababaihan, pagpapalit ng mga relihiyong Confucianism at Buddhism sa relihiyong Kristyanismo.
Rebelyong Boxer. Noong one thousand nine hundred naman ay sumuporta sa mga Manchu at bumatikos sa mga kanluranin.
Ng ikadalawang siglo, dalawang pagkakaliwas na ideolohiya ang namayani sa China. Nahati ang mamamayan sa ideolohiyang demokrasya, ideolohiyang komunismo. Panahon na ito, kahulugang pampulitikal at kawalan ng pag-asa. Nakilala ang mga sumusunod na pinuno ng China.
Sun Yat-sen, ang pangunahing nagsulong ng demokrasya at republikanismo sa China. Siya ang tinaguriang ama ng Republikang China. Ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng pagkakaisa upang labanan ang imperialismo.
General Chiang Kai-shek, ipinagpatuloy niya ang kampanyang militar laban sa mga warlord nang mamatay si Sun Yat-sen noong Marso twelve, nineteen twenty-five.
Mao Zedong. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, itinatag niya ang Komunistang Kanluranin.
Nasyonalismo sa Japan. Dalawang yugto ng pagpasok ng mga kanluranin sa Japan.
Una, panahon ng Shogunatong Tokugawa, dumating ang mga dayuhang misyonero sa China. Bagamat gusto nilang kalakalan ng mga kanluranin, tinutukan sila naman ng epekto ng araw Kristyanismo sa lipunan ng kultura nila. Upang pigilan ang pagpasok ng Kristyanismo, nag-utos ang Tokugawa ng isang araw ang Japan sa mga kanluranin. Itinawag itong Soko o pagsasara ng dayuhan.
Pagdating ni Commodore Matthew Perry noong eighteen fifty-three, niyakap ng Japan ang impluwensyang kanluranin at sumailalim sa modernisasyon sa panahon ni Emperador Mutsuhito, na ang pagkaluklok niya ay tinatawag na Meiji Restoration. Sa pagkakataong ito, ang pagdating negatibong tugon ng mga Hapones sa pagpapasok ng Kristyanismo noon ay napalitan ng positibong pagtugon. Matapos ang Meiji Restoration, pinahintulutan ang pag-iral ng Kristyanismo at iba pang relihiyon.
Nasyonalismo sa Timog-Silangang Asya. Nasyonalismo sa Pilipinas. Dalawang anyo ng nasyonalismo ang ipinamalas ng mga Pilipino. Panahon ng mga Espanyol. Pinasimula ng mga ilustradong tulad ni Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena at Marcelo del Pilar ang pagpapamalas ng nasyonalismong Pilipino na nagtatag ng kilusang propaganda na layunin ng kilusan na humiling ng mga pagbabago para sa ikabubuti ng lipunang Pilipino at ipagpatuloy ng mga Katipunero na nagpasimula ng Katipunan sa ilalim ng pamumuno ni Andres Bonifacio na naglalayon ng kalayaan para sa Pilipinas. Ang Rebolusyong Pilipino noong eighteen ninety-six ay naging hudyat sa pagbagsak ng gobyernong Espanyol.
Pananakop ng United States. Ito ay tinutulan ng mga Pilipino at dagana ng digmaang Pilipino-Amerikano. Pinakita nila ang pamahalaan ang sarili kasabay ng pressure upang magpasa ang United States ng batas na magkakaloob ng kalayaan sa mga Pilipino. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, nakamtan ng Pilipinas ang kanyang kalayaan noong Hulyo four, nineteen forty-six.
Nasyonalismo sa Thailand. Sa kahusayan ng monarkiya nito, nagamit ang pamamaraan ng diplomasya upang mapaamo ang kolonyalista ng bansa, tulad ng England at France, parehong may interes sa kanya. Buo ang may kanyang nasyonalismo kung kaya nanatili siya sa Malaysia.
Nasyonalismo sa Indonesia. Ang Indonesia na hinawakan naman ng mga Dutch ay bumuo ng isang samahang makabayan, ang Budi Utomo noong nineteen oh eight. Noong nineteen nineteen, itinatag naman ni Sukarno ang Partido Nasyonalista ng Indonesia at nanguna siya sa pagpapamalas ng mga nasyonalismo. Subalit kinakailangan naman ng mga Indonesian na magbuwis ng buhay upang lumaya. Nakamtan ng mga Indonesian ang kanilang kalayaan pagkatapos magsagawa ng isang rebolusyon laban sa mga Dutch matapos ang ikalawang pan- digmaang pandaigdig.
Nasyonalismo sa Vietnam. Isang matagalang digmaan ang ginawa ng Vietnamese upang makamtan ang pinakaasam-asam na kalayaan. Kadalasang nangunguna ang mga mongheng Buddhist sa mga protestang politikal na naging aktibo ang mga ito sa pagiging nasyonalista ng mga Vietnamese. Nahati ang Vietnam sa dalawang bansa. A. Hilagang Vietnam, nagsulong ng sosyalismo at komunismo. B. Timog Vietnam, nagsulong ng demokrasya.
Nasyonalismo sa Burma o Myanmar. Ang pagpapahayag ng damdaming nasyonalismo sa Burma ay ipinapakita sa paki- pakikibaka ng mga Burmese sa pamamagitan ng rebelyon at pagtatatag ng mga makabayang samahan.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Panuto. Basahing mabuti ang bawat katanungan, isulat ang letra at ng mga salita sa iyong buong papel. Pwede ninyong tingnan ang inyong kanya-kanyang mga kopya o litrato na nakuha pero bawal ito ibahagi sa iba.
Panuto para sa labing isa hanggang labing lima. Pwede ninyong tingnan ang mga kopya na inyong nakuha pero bawal ito ibahagi sa iba at basahin mabuti ang mga katanungan at punan ng tama o mali ang mga blangko bahagi na meron bago sa bawat katanungan. Panuto sa sixteen hanggang twenty. Pwede mong tingnan ang mga litrato na iyong nakuha pero bawal mo ito ibahagi sa iba at pumili ng mga sagot sa kahon para masagutan ang bawat tanong.